Magandang araw and welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang Truth Encounter Media. Ako si Mark Narboneta at isa na namang interesanteng topic ang ating pag-uusapan ngayon, mga kaibigan.
Truth Encounter Media.
Today, mga kaibigan, we're diving into one of the most mysterious and talk about parts of the Book of Revelation. Ito po yung The Four Horsemen of the Apocalypse. Kung babasahin niyo po yung Revelation, nandoon po yung tungkol dito sa apat na tao o nakasakay sa kabayo. So ano ba talagang ibig sabihin ng mga kabayong yon at sino yung mga nakasakay at anong kinalaman nila sa end times o sa mga huling araw na atin pong kinaharap na ngayon. So basahin muna natin ang Revelations chapter six verses one to eight. Ito po yung English version. Now I watched when the Lamb opened one of the seven seals, and I heard one of the four living creatures say with a voice like thunder, "Come!" And I looked, and behold, a white horse, and its rider had a bow, and a crown was given to him, and came out conquering and to conquer. When he opened the second seal, I heard the second living creature say, "Come!" And out came another horse, bright red. Its rider was permitted to take peace from the earth, so the people should slay one another, and he was given a great sword. And when he opened the third seal, I heard the third living creature say, "Come!" And I looked, and behold, a black horse, and its rider had a pair of scales in his hands. And I heard what seemed to be a voice in the midst of the four living creatures, saying, A quart of wheat for a denarius, a three quarts of barley for a denarius, and do not harm oil and wine. And he opened the fourth seal. I heard the voice of the fourth living creature say, "Come!" And I looked, and behold, a pale horse, and its rider name was Death, and Hades followed him, and they were given authority over a fourth of the earth, to kill with sword, with famine, and with pestilence, and by wild beasts of the earth.
Verse.
So ito po yung nakasulat dun sa Revelations chapter six verses one to eight. At kung babasahin natin muli yung sinasabi dito sa, Now I watched when the Lamb opened one of the seven seals, behold a white horse. So white horse po muna yung unang-unang nakita. And its rider had a bow. Yung rider po may bow na hawak, and crown was given to him, and he came out conquering.
Revelation six, one to two. Ang susunod po rito sa white horse ay yung red horse, then yung black horse, and then yung pale horse. Lahat po ay may bitbit na kakaibang kahulugan. Bawat nakasakay sa kabayo, ibang kulay nila. And then, may mga kanya-kanya silang bitbit na may kanya-kanyang kahulugan. Tuklasin natin mga kaibigan kung ano ang mga kahulugan nito. So, sino ba yung apat na mga kabayo at anong ibig sabihin nila? Una, mga kaibigan, yung white horse. It means conquest or false peace. Sabi sa Revelation chapter six verse two, yung rider daw ng white horse ay may dalang bow, yung pana, at may corona, at lumabas upang manakop. No? At anong ibig sabihin nito mga kaibigan? So may dalawang view according sa mga pag-aaral ng scholars. No? At kung babasahin natin, may magkakaroon din tayo ng sarili nating view. So ang unang view ay siya daw si Jesus or symbol ng victorious spread of the gospel based sa Revelation chapter nineteen verse eleven. Pero may ikalawang view pa siya mga kaibigan. Mas maraming scholars na naniniwala dito sa pangalawang view na ito raw nakasakay na, na horseman sa white horse ay isang counterfeit o peke, no? Counterfeit ito, a false messiah and antichrist figure. Alam natin yung tungkol kay Antichrist. Ito mga false Christ sa mga huling araw. Bakit? Kasi may similarities ito sa mga warnings ni Jesus Christ na sinabi niya sa Matthew chapter twenty-four. Ano sabi niya? Beware of false Christ. Yung mga false prophets, kahit dito sa Pilipinas, maraming mga nagsasabi na sila raw si Kristo. Yung mga false prophets po yun. Dapat malaman natin yan sa pag-aaral ng Biblia at sa pakikinig na gaya ng ganitong mga channel. At isa pa, meron siyang historical background mga kaibigan. Ano? Yung background nito ay uh, sa John, sa time ni John, no, may mga Parthians, kung tawagin, ito yung mga kaaway ng Romano. They are known for riding the white horses, no? At may dala silang mga bows. Kaya ito ay pwedeng symbol ng imperial conquest disguised as peace. So kunyari peace ang dala, pero manlilinlang lang pala. Alam natin na ang bansang Israel ay malilinlang uh, sa mga period na ito. Yung red horse naman ay ibig sabihin nito is war o gera at bloodshed. Of course, pag may gera, may bloodshed. May mga dadanak ng dugo. Sa Revelation chapter six verse four, then another horse came out, a fiery red one. Its rider was given power to take peace from the earth and to make people kill each other. To him was given a large sword. So anong ibig sabihin nito mga kaibigan? Yung horse dito na nagre-represent ng conflict, war, and chaos. No? Ito ang resulta ng false peace na dinala nitong white horse. No? Na sa pansamantalang tahimik lang, kasi nga false, eh, kailangan niyang mag-disguise. Pero boom, gulo pala at patayan ang dala niya.
So sinasabi ng Bible na binigyan siya ng great sword o malaking sword. Ang simbolo nito ay large scale of destruction, maraming kapahamakan o kasiraan, kaguluhan. Maaring ito ay uh, buong mundo or continent by continent. Pero sinabi rito kasi is large scale. So malamang sabihin natin ito ay apektado ang buong mundo. Dahil uh, malamang sa panahon na ito is nagbabadya na yung matinding gera, no? Yung sinasabi natin approaching dun sa Battle of Armageddon. Then, yung black horse. Ano ibig sabihin nito? It means famine and economic injustice. Sa Revelation six five to six, sabi rito may hawak na scales, timbangan. Itong rider. Na ano ibig sabihin nito? Sabi rito, a quart of wheat for a denarius, a three quarts of barley for a denarius. Ano ba yung halaga ng denarius? Ang one denarius sa panahon natin is four dollars and eighty-nine cents, no? Ibig sabihin, kung i-convert mo sa peso, ito ay two hundred seventy-nine and forty-six centavos. So sa time natin yan, at tataas pa yan pagdating dito sa panahon na ito, mga kaibigan. Meaning, magiging mahal ng sobra yung mga basic food. Na kumbaga, kung bibili ka ng pandesal, eh parang bumili ka sa halagang five hundred pesos sa isang pirasong pandesal. Kaya nga sinasabi rito is tinitimbang. Ganun po ang magiging kahulugan na yung pagkain mo sa sobrang hirap, sa sobrang scarce, eh titimbangin mo na para mabili mo. Saan ka nakita ng pagkain mo, babayaran mo. Tinit-, ang alam ko, tinitimbang yung mga kailangan mong kiluhin dahil per kilo ang benta talaga nila, gaya ng bigas, manok, no, giniling, baka, no? Pero ito, yung mga ba- bagay na hindi tinitimbang, ay pagdating ng araw, ititimbangin, mga kaibigan. So, anong interpretation nito? Dun pa lang sa sinasabi nating tinitimbang, no? Ibig sabihin, magkakaroon ng tagutom, kahirapan, at ang tatamaan nito ng malubha ay yung mga mahihirap, mga kaibigan. Pero yung mga mayayaman ay hindi sila ganoon ka-affected or maybe unaffected talaga. Kaya nga may sinasabing injustice. At susunod yung pang-apat na kabayo, yung pale horse, nang ibig sabihin ay death and Hades. Kamatayan at yung Hades sa Greek ay yung impyerno, ano, sa, sa Hebrew naman yung Sheol, no? So sa Revelation six verse eight, and I looked and behold, a pale horse, and its rider name was Death, and Hades followed him. Yung death daw siya, tapos sinusundan siya ni Hades. And they were given authority over a fourth of the earth to kill with sword and with famine and with pestilence and wild beasts of the earth. So grabe pong description nito, mga kaibigan, kung paano mamamatay yung mga nilalang. So a fourth, no? O ikaapat na bahagi ng earth ay papatayin sa pamamagitan ng espada. Magkakaroon ng tagutom, pestilence, yung mga sakit, yung mga hayop siguro, mga viruses, bacteria na magsisisulputan, at mga wild beast, no, sa earth, magsisilabasan upang atakihin ang mga tao.
So, ibig sabihin ng pale sa Greek word is chloros. Kaya nga yung sinasabi natin Clorox, eh. Kapag <laughs> nilagay natin sa damit, nakita natin yung mantsa, namumutla, namumuti, nagiging maputla. No? Meaning sickly green color, kulay ng nabubulok na katawan. No? Sa, nung nag-aaral po ako ng dentistry, tinitignan ko yung mga bangkay na naka-formalin, eh mag-green-green. No? Yung iba naman is mangitim-ngitim, na, nabubulok-bulok na. No? So, sila ay kumakatawan sa mass death. Napakaraming mamamatay. Hindi pa pumapasok yung ikalawang three and a half Great Tribulation is kalahati na raw ng populasyon ng mundo ng tao is namatay na at naubos na. Nakakatakot po yan, mga kaibigan. At yan ay mangyayari kung ikaw ay maiiwan. Na ibig sabihin, mga kaibigan, na yung authority na ipinagkaloob sa kanya ng one-fourth of the earth, napakalaki niyan, mga kaibigan, one-fourth. So anong koneksyon nitong apat na horsemen sa isa't isa? No? Hindi sila random, mga kaibigan, no? Or not in order. Sila ay part ng four seals opened by the Lamb. Yung Lamb dito na nagbubukas na may karapatan lang magbukas ng seal ay si Jesus Christ. Orderly and progressive judgment po ito, kaya hindi siya random. Sunod-sunod. Starts with deception conquest, yung nakasakay sa white horse na horseman na nagdala ng false peace. And it will lead to a war. No? Na-deceive sila, nagalit. So, digmaan na. So, yung red na horse. And then, susundan ito ng famine and inflation. Yung black horse, no? Taggutom. Siyempre, may, pag may taggutom, may gera, may inflation. Eh, nagkaroon ng mga hike, no? Inflation sa mga uh, presyo sa langis. So, affected ang bawat bansa nito, mga kaibigan. And finally, yung massive death, yung pale na sinasabi ko kanina na kulay ng patay, no? Na parang maputlang green, no? Na katawan ng tao na patay. So these riders represent God's judgment, no? Ito pong apat na to ay nagre-represent ng hatol ng Diyos sa mundo na nag-reject sa kanya, na tinanggihan siya at hindi siya kinilala. Ito yung mga tao o kahit mga relihiyon na hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos at tagapagligtas. Sila po, kanila ang mga hatol na ito, mga kaibigan. At reminder, mga kaibigan, na hindi si Satanas ang may hawak talaga ng mundo. He may be the prince of this world for now, but the total author ng mundong ito, may-ari kasi siyang gumawa, of course, yung Diyos. Dito ipakikita ng Diyos na siya pa rin ang may hawak ng mundo. Ang Diyos pa rin ang may control. So anong mystery meron dito na kailangan natin i-reveal? Ano ang tunay na ibig sabihin, mga kaibigan?
Yung white horse ay isang malaking misteryo. Itong puting horse na nakasakay din yung taong ay uh, sinasabi nila na ito ba'y si Kristo o Antikristo. Sa Revelations nineteen, mga kaibigan, Jesus rides a white horse. Pero kasi itong nakasakay sa kabayong puti ay ang hawak niya is bow, gaya ng nasabi natin kanina. Pero sa Revelations nineteen, Jesus rides in a white horse. White horse ditong nakasakay sa white horse na may hawak na bow. Pero si Christ, ang hawak niya is sword, hindi bow. Kaya ibig sabihin ito ay false Christ, no, na may dalang false peace. So maraming scholars na naniniwala na yung white horse sa Revelation six ay isang false Christ, isang nagpapanggap na Kristo lang para malinlang yung mga nananampalataya kay Kristo, especially yung mga Hudyo, no, na yung kanyang peace na peke pero ay naglilid pala sa gera o sa digmaan. So yung apat na to is para siyang cycle ng judgment. No? Una, false peace. Anong sunod? Conflict. And then scarcity. And then death. Pero sa kalagitnaan niyan, mga kaibigan, ay mabuti pa rin ang Diyos. Bakit? Nandun pa rin yung kanyang grace, yung kanyang biyaya. Bakit? God delays full judgment. Hindi niya ibinigay agad yung full judgment to give people a chance para ano? Magsisi, magrepent. Maraming tao ngayon na tinatawagan natin magsisi at magrepent. Yan din ang sigaw ni John the Baptist noong araw pa. Repent! Kahit ngayon, yan pa rin ang sigaw natin. Repent! Pero maraming hindi nagre-repent dahil bakit? Hindi sila sumasampalataya at sila yung makakatikim ng mga ganitong pangyayari sa huling araw. So bilang pangwakas, mga kaibigan, ano ang natutunan mo rito? Yung horsemen ay hindi lang prophetic image. Sila ay katotohanan. Sila ay reality check, no, para sa atin ngayong panahon na nananawagan sa atin ng may matinding urgency. May mga huwad na kapayapaan na mukhang maganda pero madugo pala ang kapalit nito, mga kaibigan. May injustice sa mundo. Kahit ngayon meron, pero sa time na to sobrang injustice. Pero hindi nakalampas sa Diyos ang mga ito. At kahit parang chaotic, sobrang kaguluhan ng mga panahon na to, ang Diyos pa rin ang nasa kontrol. So ang tanong ko sa inyo, mga kaibigan, sa palagay nyo, yung white horse ba ay si Jesus or isang huwad na Messiah? Comment down below kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video at yung gusto mo pang matuto na mas malalim patungkol sa Book of Revelation at kung ano pang mga pag-uusapan natin. Don't forget to share this video, give me a thumbs up, and then subscribe, hit the notification bell icon and choose all. And you may comment down below for your opinion and for your suggestion. Hanggang sa muli, kaibigan.
Truth Encounter Media.